Kung noon, plagiarism o pangungopia ang problema sa ilang klase, ngayon, paggamit ng artificial intelligence o A I sa schoolwork ang pinangangambahan ng ilang guro.
Pwede bang ang school requirement ipagawa na lang sa artificial intelligence na meron sa internet?
Kung noon, plagiarism o pangungopia ang problema sa ilang klase, ngayon, paggamit ng artificial intelligence o A I sa schoolwork ang pinangangambahan ng ilang guro.
Magandang araw, Pilipinas. Ako si Shannie Canabal at
At ako naman po si Danica C. Danyagen.
para talakayin ang napapanahong issue sa larangan ng edukasyon.
Tama ka nga, Shanika. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa lumalaking impluwensya ng Artificial Intelligence or A I, kung paano ito nakakaapekto sa mga estudyante.
Base sa kamakailang pag-aaral, lumalabas na ang labis na pagdepende ng mga estudyante sa A I ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kanilang pag-iisip ng kritikal. Maaari mo bang ipaliwanag kung bakit ito nangyayari?
Tiyak ang A I, lalo na ang generative A I, ay nakakatulong ito sa pagbibigay ng mabilisang impormasyon at solusyon.
Kaya naman, nagiging spoon-fed ang mga estudyante. Ika nga, nakukuha nila ang sagot ng hindi dumadaan o hindi nila pinag-iisipan ang proseso.
Eksakto, at dito pumapasok ang problema ng critical thinking at hindi lamang tungkol sa kumukuha ng tamang sagot.
Ngunit hindi natin maaaring balewalain ang benepisyo ng A I, di ba? Nakakatulong rin ito sa mga guro at estudyante sa maraming paraan.
Oo naman. Ang A I ay maaaring gamitin bilang isang kasangkapan upang mapabilis ang pananaliksik nila.
Kaya, ang tanong ay, paano natin magagamit ang A I na responsable upang hindi nito mapigilan ang pag-unlad ng critical thinking skills ng mga estudyante?
Dapat tayo magtulungan at dapat matiyak natin ang mga estudyante na tama ang mga ginagamit nilang sagot sa ating mga binibigay na questionnaire.
Tama! Dapat sila maging mapanuri at magtanong kung saan galing ang impormasyon at kung meron bang bias.
Pangalawa, dapat natin hikayatin ang mga estudyante na gamitin ang A I bilang isang kasangkapan nila.
Dapat pa rin silang magbasa ng mga libro, makipagtalakayan sa kanilang mga kaklase, at mag-isip ng malalim tungkol sa mga issue. Halimbawa, Maaari silang gumamit ng A I upang makabuo ng kanilang debate, case studies o simulation na nagtutulak sa mga estudyante na mag-analisa, magtimbang ng ebidensya, at bumuo ng kanilang sariling argumento. Sa madaling salita, dapat natin gamitin ang A I upang maging mas matalino at mapanuri ang mga estudyante, hindi upang mas maging tamad. Sa huli, ang pagpapaunlad ng critical thinking skills ay isang responsibilidad sa lahat ng estudyante, guro at maging mga pamahalaan. Muli, ako si Shannie Canabal
At ako naman po si Danica C. Danyagen.
At maraming salamat sa inyong pakikinig.
Gabi mga kapuso, ako nga po pala si Jubilin Paghubasan.
At ako naman si Casey Pangilinan para sa inyong Chika Minute, serbisyong totoo lang.
Mainit na pinag-uusapan ngayon ang balik telebisyon nina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Matapos ang ilang buwang pahinga, balik trabaho na ang dalawa sa kani-kanilang mga bagong proyekto. Si Kathryn ay abala sa kanyang bagong teleserye na inaabangan ng mga fans. At si Alden naman ay may upcoming movie na siguradong kikiligin ang lahat ng manonood.
Tama ka dyan, Jubilin. Bukod sa kanila, trending din si Barbie Forteza at David Licauco na muling magsasama sa panibagong teleserye matapos ang matagumpay na telebisyon na Maria Clara at Ibarra. Bukod pa dyan, may ilang artista pa din na huminto muna sa showbiz gaya ni Marian Rivera na tumutok muna sa pagiging hands-on mom at si Dingdong Dantes naman ay nagpatuloy sa kanyang pagtatrabaho sa showbiz.
Uy, tara! Gala na tayo!
Assignment pa.
Kaya naman gawin yan ng A I. Kahit ano pa yan. Thesis, essay, script, video, saka image editing. A I na lang gagawa para sa'yo.
The Industrial Revolution took a few hundred years, the Information Revolution a few decades. We're seeing this transition happen much, much quicker.
It can get to the point where you don't know if it's real or not.
We don't think quite like a computer. Computer has pulses, ones and zeros.
People would say that a computer can't dream. However, we use the word hallucinate all the time.
I think it's just around the corner where we'll start seeing significant economic issues being caused by misinformation generated by A I.
People are afraid to lose their jobs. That fear is very relevant.
The genie can never be put back. You could put a thousand regulations. You will not stop people who are smart enough to figure this out.
A I is not going away. And so I would say start learning now and be prepared.
Artificial Intelligence o A I. Lumabas sa pag-aaral po ng Massachusetts Institute of Technology sa Amerika na ang paggamit po ng A I para magsulat ng isang sanaysay ay maaari magdulot ng cognitive death o kawalan ng pagsisikap na mag-isip para makasagot at posibleng pagbaba po ng kakayahang matuto. Hindi pa tiyak ang resulta po nito at hindi pa nasusuri ng mga eksperto. Pero naniniwala po si Doctor Jenny Villar, isang local academic head, na binago na po ng A I ang edukasyon sa bansa. Para naman sa ilang mga guro, mag-aaral, malaki maitutulong po ng A I sa paggawa naman ng lesson plan at assignment. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, para makasabay sa A I, babaguhin na po ang curriculum upang matuto ang mga mag-aaral at guro na gumamit nito.